Ang kabataan ngayon masyado mapupusok eh. Hindi lahat ng bagay na ginagawa ninyo masaya, nakakatuwa, bandang huli pagsisisihan nyo rin.
Isang karangalan bilang alagad ng batas ang makapaglingkod sa ating kababayan ng tunay na serbisyong nagkakaisa.
Talaga ng kamay ko.
Kaya naman sa ating paghahanap ng karapat-dapat na tulungan para mahandugan ng Kabuhayan Program, nasumpungan natin ang isa nating kababayan mula sa Taguig City.
Yung commission ko ay tuwing katapusan po ng data naman. Tapos yung commission ko,
Siya si Annalisa Dagsa, 42 taong gulang, hiwalay sa asawa at may siyam na anak na siya mismo sa kanyang sarili ang nagtataguyod ng kanyang mga anak.
Choco.
At sa paglalabada ay kumukuha ng pangunahing araw-araw na pangangailangan. Subalit, hindi pa rin ito nakakatugon upang mapunuan ang kanilang pangangailangan. Kaya naman, kabalikat ang Battalion Advisory Group for Police Transformation and Development ng Regional Mobile Force Battalion ng NCRPO mula sa pamumuno ni Force Commander Police Colonel Mario P. Malana. Hahandugan natin si Ate Annalisa ng Pangkabuhayan Program.
Bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan, ating itanghal.
Maraming salamat po sa binigay niyo pong pangkabuhayan. Salamat po, malaking tulong po to para po sa amin. Hindi ko po alam kung paano pasasalamat, pero napakaraming pasalamat po. Sobrang salamat po talaga. Napakalaki pong blessing na ibinigay niyo po sa amin.
Karagdagan pa, nagbigay din si Ate Annalisa ng inspirasyon na mensahe para sa kabataan.
Yung mga kabataan ngayon, ang unang-una po, kailangan po makatapos kayo muna ng pag-aaral. Mag-aaral kayo mabuti kasi yun yung unang-unang makakatulong sa inyo para sa sarili ninyo, para sa buhay ninyo. Kasi ang kabataan ngayon masyado mapupusok eh. Hindi lahat ng bagay na ginagawa ninyo masaya, nakakatuwa, bandang huli pagsisisihan nyo rin. Ang hirap ng buhay. Kaya kailangan mag-aral ng mabuti, makatapos, para pag nagkaroon kayo ng pamilya ninyo, matataguyod niyo sila sa maayos na paraan. Maging masunurin sa mga magulang.
Mula po dito sa Regional Mobile Force Battalion ng NCRPO at sa ngalan din po ng aming Force Commander, Police Colonel Mario P. Malana. Ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Police Senior Master Sergeant Mauricio Bonilla Ruiz, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.